Sa isang ospital na matagal nang nababalot ng misteryo, isang gabi ng taglamig, tatlong babaeng nurse ang magbabantay. Sa halip na katahimikan, isang nakakakilabot na kwento ang kanilang haharapin. Hello po sa ating mga tagapakinig ng D J O Horror Stories. Isa na namang kwento ng katatakutan at minsan may katatawanan. Pero huwag po nating kalimutan na ang kwentong ito ay kathang-isip lamang at ginawa upang magbigay aliw sa mga nakikinig. Alas onse ng gabi, ang mga tao sa ospital ay halos tulog na. Maliban sa tatlong nurse na sina Mia, Carla at Liza. Nagkakasayahan sila sa nurse station habang hinihintay ang paglipas ng oras. <laughs> Carla, tingnan mo to. May nagsasabing may multo raw sa room three one three. Pero wala namang laman yun, di ba? Oo nga, wala naman talaga. Pero alam mo ba, nung isang linggo, may naririnig akong tumatawa dun.
Ano ba? Huwag nga kayong ganyan. Anong oras na? Baka may dumaan na di natin inaasahan.
Sa kabila ng kanilang usapan, walang nakapansin sa aninong dahan-dahang dumaan sa pasilyo. Teka, narinig niyo ba yun? Parang may nagbukas ng pinto. Hmm, sa room three one three. Sinong nasa loob nun? Dahan-dahang lumapit ang tatlo sa room three one three. Habang papalapit sila, naririnig nila ang mahihinang bulong. Tulungan niyo ako. Tulungan niyo ako. Tulungan niyo ako.
Diyos ko, anong gagawin natin?
Buksan natin. Malay natin, baka may nangangailangan ng tulong. Dahan-dahang pinihit ni Mia ang doorknob. Pagbukas ng pinto, wala silang nakita kundi isang lumang kama at isang salamin sa gilid. O M G! May gumagalaw sa kama!
Hindi na maganda to. Alis na tayo dito.
Ngunit bago sila makalabas, nakita nila ang refleksyon.